Hello guys. Dito ako ngayon sa taniman ko at sa wakas gumana na rin yung patubig ko. Ayan na guys. Ayan na. Kawawa yung tanim ko pag hindi pa gumana ngayong araw. Dalawang araw namin na inayos. Kita mo yan, oh. Muntik-muntikan lang siya, oh. Wala naman kami nito mamaya tulog. Sa awa rin sa amin yung Panginoon na gumana na rin yung patubigan. Naawa sa talong at saka sa amin. Ito sa kabila, oh. Dami na rin da sana bunga. Muntik-muntikan lang. Kung hindi pa gumana ngayong araw, eh baka matigok na to. Kamatis namin kahapon, arbisan namin kahapon dito yan. Pero mura lang guys. Huwag ko na sabihin kung magkano presyo ngayon ng kamatis dito. Magugulat lang kayo. Sa Manila siguro maganda pa presyo. Pero dito sa amin, nagsabay-sabayan na sila. Pero yun sabi nila, pag gumive up ka, talo ka. Kailangan hindi ka give up. Laban sa buhay.
Black beans ko, oh, lalaki na, oh. Yan. Tapos yung lemongrass ko, gaganda na rin. Paramihin ko yan guys. Paikutan ko itong talungan ko ng lemongrass. Baka magtanim pa siya ng papaya mamaya dyan, no? Yun sabi niya eh. May papaya ako doon na kuwan eh. Tinanim ko na nga kahapon yung iba doon sa tabi ng bahay. Mga 12 na puno. Sabi niya taniman natin dito. Sabi ko tanim mo. Ito, black beans ko, oh. Nasi pati black beans ko, ah. May tanim ako yung kra. Wala iba mo eh, ah. Yan. Pwede dyan masingit yung ano, yung guys, mga views view dito. Pag ganito oras, medyo hindi pa mainit yung init ng hangin. Pag mga 11 o'clock, yun na, mainit na. Mao to.